Hindi lang pala isa, kundi dalawa. Dalawang anghel na walang kamalay-malay na sobrang bigat ng pasanin bago pa man mamulat sa totoong hamon ng buhay sa mundo. Magpinsan di umano ang dalawang bata, ngunit bakit pareho silang may ganitong klase ng sakit? Ito ba ay dahil sa lahi o sadyang may mali sa pagpapalaki ng mga bata habang sila'y pinagbubuntis? Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Good morning po ulit mga kaTechRam. Kasama po natin si Ate Melissa, ang ating Good Samaritan. Meron po siyang linalapit dito sa barangay Stin eh.
San Agustin po. Zone 4.
Anong street po to? Zoom Puro 4.
Puro 4 po.
Hello, doggy! Huwag ka mangangagat ha. Ang taas ng bahay. Pasensya na po. Pasensya na po kung nakabala kami. Pwede ho kaming umuwi po muna sandali. <laughs> Nakakatakot to. Parang tignan. Dito, dito, Kuya Gos, pakita mo dito. Mapapakapit kayo. Mamamasko po kami. Morning po. Okay, ito pala si baby. Hello, ate. Nakakapagsalita po siya? Ano pong pangalan niyo?
Like a Rose po.
Okay. Yung pong asawa niyo, nasan?
Wala na po.
Tapos, mama mo siya.
Opo.
Nay, pangalan po niyo?
Evelyn po.
Si Nanay Evelyn. Okay. Ano pong pangalan ni baby?
Princess po. Princess Diane po.
Princess. Ilan taon na po siya?
6 po.
Princess, paano niyo kausapin, Nay?
Hindi po nagsasalita.
Parang bumagsak yung ano ko. Parang bumagsak yung ano ko, kaTechRam. Ang aking puso. Pwede pong malaman ano po sabi ng doktor sa kanya? Ano po bang ano pong sakit ni baby?
Hydrocephalus po. Nung pina-check up po namin siya sa JBL, tinaningan di ang tanim.
Ano daw po yung cause ng ganyan, ate? Ano po sabi nung doktor? Bakit daw po yung mga bata naggaganyan yung ulo? Lumalaki yung ulo?
Pwede pong inborn or nagamot po.
Ah, nakainom ka ng gamot? Hmm. Pero ikaw, sa pagkakaalam mo, sa tingin mo, bakit?
Binubugbog po kasi ako nung Binubugbog po kasi ako dati.
Hmm? Binubugbog ka ng?
Opo, nung kasama ko dati. Nung, tsaka pinapaalis na po yun.
O bakit?
Hindi ko po alam.
Hindi, anong problema? Ba't ka binubugbog?
Hindi ko po alam doon. Wala naman po akong ginagawa. Wala, bata pa po kasi kami nun.
Hmm.
Tambay po.
12 years old pa lang po ako.
Ha?
12 years old pa lang po.
12 ka pa lang, nag-asawa ka na?
Opo.
Hmm. <chuckles> May kabisita na eh. Uy, uy, hmm.
Mm.
<chuckles>
Oh. Nay, 12 pa lang nag-asawa na yung anak niyo?
Madaling araw po no'n, umaalis na po kami dahil po sa nagtitinda po kami ng mga isda no'n.
Hmm.
Eh, hindi po namin siya na ano, nasusubaybayan po.
Hmm.
Kaya po yun.
Ano po sabi niyo nung nalaman niyong ano, nag-asawa na siya, buntis siya, paano po ba? Nalaman niyong buntis na lang?
Opo. Eh, ala po, galit po, eh, kaso wala na pong magagawa.
Hmm.
Eh, kaya tinanggap na lang po namin no'n.
Hmm. 12 pa lang. Yung panahon ba na yun, nag-aaral ka ba?
Opo.
Ngayon nag-aaral ka? Anong grade ka nun?
5.
Grade 5?
Opo.
Ah, late ka nakapasok. Saan mo nakilala yung ano, boyfriend mo nun?
Santa Ana po. Sa Santa Ana po.
Ha?
Santa Ana.
Sa Santa Ana?
Opo.
Nasaan yung asawa mo?
Wala na po.
Kailan pa?
Wala po, ano po, 1 years old pa lang po ito, wala na.
Hmm.
Magwa-1.
Ba't kayo naghiwalay?
Nambubugbog po eh. Saka nagkaano, nambababae po.
Ano yung natutunan mo doon, ate?
Hmm.
Doon sa...
<chuckles>
Oh. Ang tawa.
Kala niya po yung kinakausap siya.
Hmm.
Hmm.
Oh.
Pwedeng pakwento sa amin, Ate Laika, paano mo nakilala yung ano mo?
Nakilala ko po siya sa ano, Santa Ana. Tapos po, bahay po kami doon.
Mm. Mm.
Tapos po hanggang sa doon na po ako sa bahay nila tumira.
Mm.
Tapos po nabuntis po ako. Doon sa panganay ko po.
Mm. Panganay. Ay, ilan ba anak mo? Sorry.
Tatlo po.
Tatlo na.
Opo.
Pangilan ba si Princess?
Dalawa po. Pangalawa po.
Pangalawa. Yung panganay, na, ano yung taon na?
7 po.
7. Nasaan siya?
Tulog po.
Tulog. Yung bunso?
Hmm.
Ayun na.
Dahil sa barkada na naano po sa barkada.
Barkada. Mm.
Masyado po siya.
Pero sila mama at papa nakikita mo pagod, ganun araw. Sila ba, mama at papa ba araw-araw sa trabaho sila?
Opo.
Mm. Okay. Sana yung mga ganong bagay naging ano natin eh, no? Inspirasyon. Hindi, inspirasyon na pagod na si mama at papa. Buti, pero sumagi ba sa isip mo, pagod na sila papa? Dapat pagbutihan ko yung pag-aaral ko, ganun. Wala. Kasi barkada na, natutok sa barkada. Walang nagsasabi yung anak nyo, puro sa barkada na ano.
Napagsasabihan po, kaso po talagang yung mga bata nung panahon, maano po. Pinag-aaral nga po namin yun eh.
Mm.
Eh talagang hindi ko po alam kung siguro po may ano po sa amin, may problema po.
Mm. Ano sa tingin niyo yung problema sa inyo, Nay?
Siguro po dahil po mahirap po buhay <laughs> namin.
Hindi po, Nay. Hindi dahilan yung kahirapan para yung mga anak natin ay may mga katigasan ng ulo.
Hindi po namin siya masyadong nagagabayan nun dahil nga po na ano po.
Ayun, hindi ko nagabayan. Kaya yun, kaTechRam, huwag puro trabaho. Pero sana sa ating mga anak, dapat yung sakripisyo, yung pagod ng mga magulang natin, eh, ginagamit natin para pagbutihan yung buhay natin, pag-aaral, di ba ate? Ngayon, sa bagay, hindi pa naman huli ang lahat. Sabi nga, hangga't may buhay, may pag-asa. Pero dun sa nangyari sa buhay mo ate, ano yung natutunan mo?
Huwag pong ano, makinig po sa magulang.
Mm. Oo, kasi gusto kong iwan sa'yo, ate, yung mga hindi nakikinig sa mga magulang napapahamak.
Opo.
Mm. Mabalik na tayo kay Angel, baby Angel natin na sa ating princess. Sa tingin mo dahil sa nakainom ka ng gamot,
Opo. Tsaka po binubugbog niya.
tsaka pambabugbog ng asawa.
Talaga pong inaalis niya po nun sa akin.
Sigurado mapapanood niya 'to. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ayun.
Mm.
Magsahi ka kaya?
Hingi ka ng tulong. Dapat yung gastusin, makatulong siya.
Asa lang po sa magulang mo.
Wala pong iya yun eh.
Ha?
Wala pong iya yun.
Eto, sige, kausapin mo siya.
Pag nung ano po, last na nakausap ko siya, ako pa po yung pinagmumura-mura niya po sa ano.
Hmm. Anong pangalan niya?
Kent Bernal po.
Sige, sabihin mo, "Ken, tulungan mo naman ako sa mga anak natin." Sige. Si nanay muna.
Ano,
Nay, kayo, ano pong gusto niyo sabihin sa mga anak po nung kinasama po ng anak niyo?
kahit po hanggang saan po ang ano nila, aalagaan ko po sila. Hanggang po lumaki sila, hanggang sa kaya ko po silang alagaan, naalagaan ko po.
Hindi po, ano po yung gusto niyo sabihin kay Ken?
Sana kahit na ano, tulungan po niya yung mga anak niya. Dalawa po yung anak niya eh.
Hmm.
Tulungan po niya. Kasi po, ilang taon na po 'to eh, magse-7 na po, wala po siyang binigay kahit na ano po.
Sustento.
Sana ngayong ilang taon na, <chuckles> ilang taon na siya.
Sana ngayong Pasko. Hmm. So hindi na po pala siya napapa-check-up. Bakit, Nay? Ba't hindi na nagawan ng paraan?
Wala na pong ano.
Wala na pong ano eh, panggastos po kasi po yung check-up po niya sa Maynila po, kada check-up po.
Hmm. Hmm.
1 week, kada 1 week, isang beses sa ano, sa isang linggo, papa-check-up po siya.
Hmm.
Eh, wala pong pampasahe po.
Oo.
Noong pong unang ano, pinaano po kami doon sa ambulansya. Kaso po nung mga ilang beses lang po yun, kami na pong pumupuntang nagko-commute po kami.
Hmm. Hmm.
Minsan nakakautang po kami ng pampasahe, pero pag ano, wala rin.
Ay, pwede pong umalis. Umalis po. Iinom lang.
Wala, hindi na po namin natuloy po yung sa check-up.
Iinom lang po ng tubig.
Mm.
Kaya yun po, hindi rin po siya na anuhan po ng check-up.
Hmm. Parang kayo po yung laging may hawak sa kanya.
Mm. Tatrabaho po kasi siya eh. Dahil po wala pong ano po, kami po nangangalakal lang po yung mister ko.
Ah. Hmm.
Eh, hindi po sasapat sa amin yung ano, gagatas po siya, may mga kasama pa po kami mga bata.
Hmm.
Kaya po yung pangangalakal niya hindi po sapat. Siya po bumibili po ng gatas, mga diaper.
Oo.
Kaya po nagtatrabaho po siya.
Hmm.
Nag-aaral pa po yung isa.
Oo. Grabe 'no? Minsan sa kapabayaan natin kaya na may mga nabibiktima.
Gaya niyan. Yung pag-inom mo ba ng gamot, gusto kong linawin. Gusto mo siyang
Hindi naman po gamot na pampaano, yung mga Biogesic po nun. Hindi ko pa po kasi alam na
Ah.
Bata lang po siya no'n.
Na ano ka nun, hmm.
buntis pa po ako nun. Kasi po halos isang buwan lang po ata nang nasundan.
Hmm.
May birthday po nung yung panganay ano, June, ito po nasilang po ng May.
Hmm.
Parang magkaano lang po.
Mag-iisang taon na 'to, isang taon po din po yun.
Hmm.
Parang magkaano lang po sila, hindi niya po siguro alam.
Biogesic lang.
Opo.
Gaano ka kadalas umiinom ng Biogesic nun kaya
Lagi po akong linalagnat nun, eh.
Hmm, kaya ininuman mo ng gamot?
Tapos opo.
Hmm. Magtiwala ka sa ating Diyos. At saka sabi nga may reason lahat at purpose yung mga lahat ng nangyayari sa buhay natin.
Hmm.
Yun nga ang sabi, pagka hindi ka sumusunod sa ating mga magulang, mapapahamak tayo.
Tama.
So sa mga anak mo, pilitin natin na baguhin natin yung magiging kinabukasan nila. Kasi nangyari na sa atin eh. Kaya sila nanay nagtatrabaho, nagsusumikap para kayo mapag-aral, para gusto nila mabago yung buhay nyo. Hindi yung ganyan na yung buhay ngayon, tapos ganyan na naman kayo. Paulit-ulit.
Mm,
Oh, nanay, ngayon gagawin mo sa mga anak mo na. Pilitin mo, gawin mo talaga yung lahat ng mga pangaral, yung tama. Gaya niyan, dapat hindi sila nagsiselfone.
Hmm.
Yung tamang ugali, good manners and right conduct. Sa atin dapat magsisimula yon. Yung tamang mga pananalita, huwag nagmumura, paggalang sa mama at papa natin, dapat nakikita ng mga bata sa atin mismo para lumalaki silang tama.
Hmm.
Kasi kung lumalaki silang sa atin mismo nakikita yung mali, eh ganun na naman ang ano natin. Ganun talaga yung isang magulang. Kung gusto mong, kung pinipili mong maging mabuting magulang, ama, ina, tayo sa mga magulang natin, sacrifice talaga. Iyon tinatawag na love. Kasi love mo sila, kaya kailangan mong magsakripisyo. Pero hindi pa huli lahat. Bata ka pa, marami ka pang pwedeng gawin. Ano pong maitutulong namin, Nay, sa ano, sa apo niyo?
ano lang po yung ano, gatas lang po yung inaano niya, eh, puwede niya pong kainin.
Hmm. Ano pong gatas niya?
Ano po, Nido 5 Plus po.
Nido 5 Plus. Ah, pwede yung makita yung bote o yung lata nung ano?
Sige po.
Ah, magkano po yun, Nay?
Mahigit po na 1,000 yun eh. Kang makarton ken.
Oo.
Tsaka po sana yung mga damit po yung open dito po. Kaya po yung ganito.
Hmm. Yung ganyan.
Ayan po, ganyan po yung binibili namin.
Oo.
Diyos ko ba?
Yung ganito.
Opo.
Okey, Nido Kinder 5 Plus. 2 kilograms po, 1,000. Nasa 1,000 po siya.
Mahigit.
Mga 1,100?
2, 1, 2 po.
1, 2.
1,200?
May 1,000.
Mga gano'n, 1,200. Yung ganyan po ate, gaano niya katagal maubos?
Week, 2 weeks po.
Mga 2 weeks, matagal din pala ano?
2 weeks and
Oo.
Mm.
Ano rin po nun, ino-oras ko lang po siya sa pagdede nun para po maano po sa pagka 2 weeks po yung gatas.
Hmm.
Hmm.
Ikaw, anong wish mo?
Hmm.
Gatas po, marami.
<chuckles>
Tsaka diaper. Nagda-diaper po siya?
Mm.
Opo.
Ah, anong diaper po niya?
Large po.
Large.
Ah.
Mm.
Anong brand po yung diaper niya?
Kahit po yung mura lang po binibili po namin.
Okay. Ano pa? Milk lang po, okey na. Okey.
Vitamins po sana.
Okey, ikaw ano yung wish mo? Sa baby mo?
Po sana ano vitamins po.
Vitamins.
Opo.
Oh, at saka vitamins po. Oh, sabi ni baby. Pero kayo Nay, ano yung wish niyo itong darating na Pasko?
Wish ko po sana po, bigyan pa po siya ng maraming buhay po ng Panginoon.
Ang buhay.
Hmm.
Hindi po siya magkasakit po.
Hmm.
Tsaka po ano po, wag po siya magkasakit. Sana po matulungan niyo po siya.
Hmm.
Mm.
Si Lola gusto niya mahabang buhay para makasama pa ho niyo ng mas matagal.
Kahit po alagaan ko po siya habang buhay, pwede po.
Hmm. Hmm. Gaano niyo kamahal yung apo niyo?
Mahal po, mahal na mahal po. Mahal ko pa sa nanay niya.
Hmm. Oo. Ganun daw eh, no? Parang mas higit pa yung love natin sa mga apo.
Opo.
Ano ang gusto niyo sabihin sa kanya, na ala, sa apo niyo?
Yun po, kung hanggang saan po yung buhay niya, alagaan ko po siya. Sana po, laban lang po siya, magpalakas po.
Hmm. Hmm.
Ah.
Okay. Si ate, ano yung wish mo sa anak mo?
Sana po maraming buhay pa po yung maano niya. Saka po hindi po siya magkasakit. Sila pong tatlo. Sana po lagi po silang malusog.
Okay lang na ano, yung request ni nanay, bilhin natin.
Opo.
Okay lang, sama ka. O sige, mag-ready ka muna. Tapos yung diaper, tapos ano.
Tsaka po sana yung pulbo.
Pulbo.
Opo.
O sige, pulbos. Yung vitamins na, ano yung vitamins?
Ceelin po.
Alin po?
Sige, kunin mo yung listahan para ano. Mag-ready ka ate, samahan kita. Kaya kayong mga kabataan, ayus-ayusin nyo ha. Yan, nahirapan ng mga nanay natin. Imbis na pag-aaral ang inaatupag nyo, pag-aasawa. Hmm? Okay, punta muna tayo ng bayan. Pa-Christmas ko sa baby princess natin, siyempre. Pagpapasko, gusto ko mabili natin yung mga hiling mong mama at lola. Lalabas tayo kanan?
Kanan.
Nalagay lahat ng ano. Ito yung may challenge tayo kay Ate kaTechRam. Ito yung Ubos Paninda Challenge. Ubusin mo to ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Ay, wait lang. Okay. Ubusin mo lahat laman na ano ha. Ng Pure Gold. <laughs> Ate, sa akin yung 5,000 dyan ha. Tapos yung 6,000, yung 5,936.70 cents sa mga kababayan po natin yan na gusto magpaabot. So, sa iyo ko inabot, no? Si Tita Wool Snooki, Wohl, Snooki. Pasalamat ka.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Oh.
Thank you po.
Welcome. Okay, baba muna po tayo dito kaTechRam para sa ating mga bibilin, mga request ni ano, ni Lola. Let's go.